Ang technique nila, si Kristo, binabaliwala nila.
Opo.
Sila ang lumitaw, di ba? Lumitaw, sila raw ang nagtatag ng iglesia. Sila ang nagtatag, di ba? Ngayon, kung talagang tutusin ang pinaka number one na iglesia, ang sinasabi ni Brad Eli, ang iglesia ng Diyos. Hindi iglesia ni ganyan.
Totoong iglesia po. Opo.
Hindi iglesia. Hindi iglesia. Isa lang ang iglesia, yung nasa Bible, di ba?
Opo.
Bakit sila naguguluhan ng... Hindi naman talaga totoo yung mga sinasabi yan eh.
Opo.
Eh, wala pa tayo lahat eh. Nandyan lang nakasulat sa Bible yung sinasabi ng Diyos sila.
Unang siglo, unang 100 taon po yon.
Opo.
Ayon sa kanila, kaya daw po na italikod at naligaw yung mga lingkod ng Diyos nung una dahil itinalikod at iniligaw ng mga paring Katoliko ayon sa kanilang pahayag, kapatid na Arnel.
Oh. Mm. Mm. Oo. Oo, oo.
Kaya nga.
At nagkaroon naman sila ngayon ng pahayag na lumitaw yung mga Katoliko noong ika-6 na siglo.
Ano na naman? Oh.
Paano naman itatalikod ng Katoliko yung tinutukoy nilang iglesia noong unang siglo samantalang ayon din sa kanila, lumitaw yung Iglesia Katolika Apostolika Romana noong ika-6 na siglo?
Ay, kaya nga.
Napakalayo sa
Mm.
At ang kanilang aral, kapatid na Jarel, talagang nakakalito.
katotohanan, kapatid na Arnel.
Bakit? Iba-iba po sila ng deklarasyon. Sukat ba namang sabihin mong unang siglo ay nalipol na at wala na ang iglesyang itinayo ng ating Panginoon Kristo, iniligaw ng Iglesia Katolika. Samantalang ayon sa pahayag ninyo, ika-6 na siglo, natatag ang Iglesia Katolika. Ano ba talaga ang totoo? Wala pa yung magtatalikod, natalikod na. Sukat ba naman pagbintangan ninyo?
Sa leksyon 5 na ating pinag-aralan sa kanilang libro, aklat ng kanilang doktrina, nakita natin na itong kanilang doktrina 5 na to ay napakaraming magulo ito, Brad, masalimuot to kasi wala itong sinabing totoo, eh.
Opo. Masalimuot.
Wala ka ritong napatunayang totoo. Paano matatanggap kung ang isang nagpapadoktrina ay gagamit ng isip at gagamit ng unawa at kanyang lilimiing mabuti ang pinagsasabi at pag-aaralan kung anong nakasulat dito, at higit sa lahat manood siya ng X-Man para mapag-compare niya itong Leksyon 5 at saka yung sinasabi nating the X-Man? Abay, palagay ko hindi ito magtutuloy na magpadoktrina kasi makikita niya yung kamalian ng doktrina 5 na to.
Opo.
Dito lang, mula 1, alam na nating mali eh. Hanggang 5, nakita natin ang kamali-malian. Kaya makikita natin na lalo na ito, gumagamit pa ito nung ang batayan pa nito ay yung kanilang official magazine. At makikita natin official magazine nila, sinasabi nilang batayan yun ng kanilang pananampalataya. Meron pa silang magazine kaysa sa banal na kasulatan na mas importante, pinakamahalagang aklat sa buhay ng isang nagsasa Diyos, eh wala sila nitong Biblia at ang meron sila yung kanilang magazine.
Opo.
Eh dun lang sa magazine nila, nakikita natin ang puro mali-mali, kontra-kontra nilang aral at kontra-kontra nilang pahayag. Lalo na dun sa mga nagtalikod, doon sa panahon ng pagtatalikod daw, di umano na natalikod ang iglesia. Samantala naman sa katotohanan, kahit kailan sa mga kababayan, hindi po matatalikod kailanman ang iglesyang itinatag ng ating Panginoong Hesukristo at ng ating Amang Diyos.
Siguro ang masasabi ko diyan, pagka narinig nila yung Topic natin ng panglima, stop na sila sa doktrina eh, para doon sa mga dinodoktrinahan. Opo naman, kasi nung nakaraan, nung nandun pa ako, 33 years akong nadaya, ano yan eh, medyo believe ako dahil hindi ko masyado iniintindi dahil nantok ako noon eh. Pero nung narinig ko yung pangalan ng Iglesyang Tatag, ay ito na nga. Sabihin, para sa akin yon. Pero ngayon nung nandito natin sa pagsasama-sama, ngayon ko lang naintindihan, ngayon lang.
Mm, po.
Biruin mo talagang napaka maling-mali pala. Salamat sa Diyos.
Mm.
Kasi po nandito ako naanib sa Iglesia ng Diyos.
Oh, salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos.
Dito po ako nakaunawa na maling-mali pala yung napakadagal kong hiniyakap na relihiyon.
Mm.
Opo, siguro ang masasabi ko dito sa patuloy nating pagsusuri dito sa doktrina ng pinanggalingan nating iglesia. Nananawagan ako sa mga dinodoktrinahan dyan sa kabila, lalo na sa mga kabataan na mahilig ba sinusundan pa ang history ng ating bansa kasi diyan nakauugnay yan eh. Eh sana magpakatalino kayo. Huwag kayong basta-basta na lang nakikinig lang sa mga ministro na yan. Talaga kayo ng mga yan. Kung meron na ngayon, dun sa mga hindi naman may mga edad na, eh lalong huwag kayong magpapaloko sa edad nyo na yan. Eh nagpapaloko pa kayo, wag na mga kababayan. Di ba? Yun lang po.
Mar.
Ako, nagpapasalamat ako na nandito ako. Nung
Opo.
Mm.
nandun ako, iyan din binabasa din yan, pero wali-wala rin sa akin yan eh.
Mm.
Yung doktrina nila, doktrina ng tao. Yung doktrina ni Kristo dito sa Iglesia ng Diyos.
Mm. Mm.
Dito ko napatunayan talaga na ito ang totoo. Kaya mga kababayan, mga kasama namin dyan, itong galing sa ministro, itong binabasa namin itong teksto, doktrina na yan. Huwag yung paniniwalaan yan.
At Jared.
Jared.
Kaya nga po, kapatid na Arnel, mga kasama, sa bagay, ano po yung aasahan natin sa kanila, ano po, dahil talagang ayon sa ating mga pag-aaral, mga pagsusuri, na yun naman po ay naituro sa atin ni kapatid na Eli at ni kapatid na Daniel, wala kang liwanag na makikita at masisilayan, kapatid na Nedy.
Mm po. Mm. Oo po naman.
Kasi nga po, yung mga taga-akay doon sa pangunguna ng kanilang mga puno, sampu ng kanilang mga ministro, yung mga bulag yun, gaya po, kapatid na Arnel, ng ating mababasa sa Mateo 15 at 14, pabayaan ninyo sila, sila'y mga bulag na taga-akay.
Mm.
At kung ang bulag ay umakay sa bulag, ay kapwa sila mga huhulog sa hukay. Kaya lagi po nang babala natin sa mga nagpapadoktrina doon, habang hindi pa sila umaanib, ay maganda at magsuri-suri sila. Unang-una'y manood ng programa ni kapatid na Eli at kapatid na Daniel at talagang magliliwanag sa kanila ang katotohanan na doon sa samahang ating pinanggalingan, puro lokohan lang doon, kapatid na Arnel.
At kaya naman talaga yung ating paanyaya sa ating mga kababayan na palagi po tayong maging mapagsuri. Hindi lang po yung mga nagpapadoktrina dyan, kundi pati yung mga nadoktrinahan na or kaanib sa iglesia pong iyan. Sapagkat meron pong nakasulat sa Biblia sa unang Juan 4:1, basahin po natin ang pahayag ng banal na kasulatan. Mga minamahal, Huwag kayong magsipaniwala sa bawat espiritu, kundi inyong subukin ang mga espiritu kung sila'y sa Diyos, sapagkat maraming nagsilitaw na mga bulaang propeta sa sanglibutan. Kaya hinihikayat po namin kayo sa pangunguna ni kapatid na Eli Soriano na maging mapagsuri po tayo sa larangan ng relihiyon. Kagaya po nitong ating pinag-uusapan, kasaysayan daw ng iglesyang itinatag ng ating Panginoon Kristo. Biruin po natin, pinagbintangan ang mga kababayan nating Katoliko at ang mga paring Katoliko na sila raw po ang nagtalikod doon sa iglesyang itinayo ni Kristo. Samantalang ayon din sa kanilang referensya ay ika-6 na siglo, ganap na naitatag ang Iglesia Katolika. Papaanong nung unang siglo, naitalikod na, samantalang ika-6 na siglo pala, natatag ang magtatalikod? Maliwanag po ang mga bagay na iyan, na iyan po ay malaking kasinungalingan. Gaya nung sinasabi pa po nila rito sa librong ito, ang sabi pa'y ganito: hindi na tayo magtataka kapag napag-aralan natin ang leksyong ito na naglalahad ng kasaysayan ng Iglesia na itinatag ni Kristo noong unang siglo. At hindi na nga po tayo magtataka, mga kababayan. Bakit? Napatunayan natin, mali ayon sa kanilang kasaysayang pinakikita na ang iglesyang itinatag ni Kristo hindi nga po talaga matatalikod. Dahil wala pa nga yung magtatalikod ayon sa kanila, 6 na siglo lang lumabas. Ang mga bagay pong iyan, mga kababayan, hindi namin naintindihan nung una. Salamat na lamang po sa Diyos, ibinigay po sa atin si kapatid na Eli at si kapatid na Daniel upang sa atin ay tapat na magturo at umakay sa aming pagsasama-sama. Kaya sa awa at tulong ng Diyos, kami po ay mananatili at magtutumibay na mga
X-Man!
The X-Man! Kami mga ex-man.